Hello guys! Welcome sa aking YouTube channel, Mixmoto TV. Maraming salamat pala sa pagbisita ng aking channel. And to this vlog guys, i-share ko sa inyo yung journey ko kung paano ko pinakapal ang aking buhok. Ito, dati nung bago ako gumamit nitong produkto na to, nung May 11 ako gumamit, yung makapal na lang na naiwan sa aking buhok noon dito sa harap na ngayon, 1 inch na lang siguro na ano, makapal dito noon. Ngayon, mapapansin nyo guys, yung dito sa bandang gitna, kumapal na siya oh, dito sa bandang gitna. Tapos yung una, yung talagang main na napanot, yung tuktok ko, tawag nga sa akin ay obispo. <laughs> Obispo daw. Pero ngayon, makikita talaga yung kaibahan dati nung bago ako gumamit ng minoxidil. Na yung tuktok ko dati, sobrang kintab. Yung mga buhok niya na sobrang nipis. Talagang kitang-kita yung anit. Saka pag tinamaan ng ilaw dati, talagang makintab. <laughs> Proud. <laughs> Proud na kalbo. Proud na panot. Tapos ngayon, makikita nyo guys, oh, yung progress ng aking buhok. Papakita ko sa inyo. Yan oh. Meron na siyang mga buhok. Kumapal na siya. Yung dati na sobrang pinong-pino na buhok dati, kumapal na siya. Shoutout pala sa kaibigan ko dati dito sa Saudi na yung kakwarto ko, siya yung naka-discover nito, minoxidil. Sa kaka-research niya eh. Siya yung naka-discover pala. Shoutout sa'yo pare Edwinson. Saka ano pala guys, yung nung 3 months na akong gumagamit ng minoxidil. At napansin yung mga katrabaho ko dyan sa amin na may progress yung aking buhok. Aba, sila din gumamit na rin ng minoxidil, hair gain. Kaya ngayon, sa susunod na video guys, isasama ko yung mga picture nila before and after din sa aking susunod na video. So, yan. And guys, 6 na buwan na pala akong gumamit ng minoxidil from May 11 hanggang ngayon. Kaya pang-6 na buwan na ngayon, nais kong i-share sa inyo yung Yung experience ko para yung mga napapano dyan at nakakalbo din dyan sa atin, may chance pa para kumapal din at may balik yung dating kapal ng buhok. So ayun guys, yung minoxidil pala guys ay isang component lang ng gamot yun, pero maraming brand, iba-ibang pangalan. Sa Pilipinas marami na rin siya. Maraming mabibili sa mga online Lazada ganon o Shopee. Nandito kasi ako sa abroad, kaya nabili ko lang tong minoxidil sa pharmacy. Pangalan pala ng ano ginagamit ko ay Hair Gain. Effective siya. Isipin mo, 6 months pa lang meron ng progress, tapos yung sobrang nipis na buhok kumapal, may progress na siya, oh. Actually guys, may dati dalawang produkto na yung ginamit ko dati. Yung mga kilalang produkto dyan sa atin sa Pinas. Oh. Alam niyo na yung mga kilalang produkto dyan. Biohair saka Novo Hair. Pero walang ano eh, walang effect. Walang ano epekto. Hindi siya effective. Kasi yung una kong ginamit, Biohair, ay gumamit ako dati nung nandiyan pa ako sa Pilipinas nagtatrabaho. Mga 2 years. Ganun, tuloy-tuloy pa rin yung pagkalagas ng aking buhok. Tapos nung nandito na ako sa Saudi, nag-shift ako sa Novo Hair. Tagal din yung Novo Hair, mga 4 years din. Na tuwing umuwi ako ng Pilipinas, nagdadala ako dito para yun yung stock ko na ginagamit ko. Kaso, tuloy-tuloy pa rin yung pagkalagas ng aking buhok. And then finally, na yung kaibigan ko, yung kakarto ko, nag-research siya ng ano, ng produkto na effective sa para sa pagkapanot. And yun nga, nakita niya yung minoxidil sa research niya sa Google, YouTube. At yun nga, sinubukan ko rin, aba, effective nga. After 6 months, oh, mapapansin nyo, oh, kumapal na yung aking buhok. <clears throat> So, saka ang kagandahan pa sa minoxidil ay ano, FDA approved siya. At may history ito kung paano, yung history nito kung paano naging gamot siya para sa buhok. Ilalagay ko na lang sa ano yung details niya dito sa ano, dito sa video na ito.
So yan guys, nakita nyo na kung talagang hindi to peke. Talagang totoo na nakakagamot kasi mayroon siyang FDA. So yan guys, ipapakita ko na sa inyo yung before and after ng aking buhok after 6 months. Ito ayan guys, simula nung May hanggang ngayon. So ito na guys, panoorin natin.
So ayan guys, kung nag-enjoy ka sa aking video at na may natutunan ka, paki-click na rin yung subscribe dyan sa baba. And i-click mo na rin yung notification bell para pag sa susunod na pag-upload ko ng aking videos, ma-notify ka sa aking next upload. So ayan guys, maraming salamat sa panonood. God bless po sa ating lahat. Bye-bye.